Yan, mga bantay ko, oh. Posting ting. Hello, my chi. What are you doing? Hindi kayo pwedeng pumasok dito sa kitchen. Kasi may ginagawa si Wena Chichi. May ginagawa si Chichi dito sa labas, sa loob ng kitchen. Kaya dyan lang muna kayo. O, gala. Go. Go na. Palayo na. How about you, Melo? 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 What are you doing? Melo? Why you don't go? Mighty go already. Melo? May yung pusa. Gustong pumasok sa kusina. Alam niyo, naglilinis ako. Di ba? Yan. Mighty Melo. Mela, Mela, Mela. How are you? Go na. Ay, maglinis na ako.
Hi guys, ay maglinis ng kitchen. Ay, bilat. Maglinis tayo ng cabinets. Ayan, naalis ko na lahat. Ayan na. Maglinis na siya lahat. Kaya, dito natin sa labas. Ito tayo medyo madulas-dulas. At dito sa taas, guys. Tapos, kasi natakot yung alaga ko sa ipis. Ayan, tayo muna tayo, guys. Yung alam, nagkakabit-kabit yung mga asawa sa paglilinis dito. Ay, yeah. Joke lang, guys. Kaya kapag naglilinis talaga ng kitchen, punasan ng maigi talaga. Ayan, tatapos na ako dito sa isang side. Dito na ako niya. So this is my daily routine, guys. Ganyan. Tapos na yung taas. Dito muna tayo sa loob. Linisin natin. Ganyan maglinis, guys. Pati yung labas, loob. Kasi ilang lang lang.
Yan, tapos na ako dito sa isa. Tapos na rin yung taas. At lilipat na tayo dito, guys.
Ayan, tapos na nating linisin at ibabalik na natin itong mga ating pinagtatanggal. Bago tayo maglinis na naman dito sa kabila, kailangan malinis na to. Ayan guys. Ito na siya dito. Okay na rin yung handle niya. Nalinis na rin natin ng maigi. Kasi ma-oil. Maganda kung malinis na yung dito niya. Oh, meron pala tayong height guys, no? Hindi natin maabot. Kaya gawin natin is chopstick. Yan, oh. Pag panda kayo, ito gawin nyo. Lagay yung chopstick. Yung pamunas nyo. Yan. Diba? Okay na. Lilipat na tayo dito sa kabilang bangir. Okay. Ito na siya guys. Itong mga expired, isit aside ko muna kasi antayin ko si Alaga. Kung anong gagawin niya dyan. Kasi itong noodles, expired na rin, oh. Ang date expiration niya ay dahil mga stock to eh. July 2023, kita mo, 1 year na siyang expired, nandito pa rin. Itong mga sing-sing na to, ano to? Nag-iipon kasi ng mga expired. 4, 12, 4, 24. Ah, ito hindi pa kasi yung mga noodles na naka-impact ay mga expired. Kailangan natin i-check yung mga stock niya kasi expired na.
Need to check para makita natin kung expired na siya o hindi. Ayan. Tayo na natin guys ang ating mga stock. Tsaka ito. Check natin ito. Kung mga expired na o hindi. Yung mga drinks niya. Kasi kanina, pagkuha ko dyan, naka-organize yan. Nahulog. Kailangan natin linisin guys. Nahulog natin pantalon, no? Yung short. Yung mga inumin ng alaga ko ito kasi nagda-diet kasi kaya yung mga inumin niya. Hindi pa naman expired kasi 2025 pa yung expired. Kailangan natin i-arrange ng maigi para bago dumating ay tapos tayo sa kitchen niya. Takot kasi siya maglinis. Baka makita niya yung mga insekto dito nagkakalat. Alam niyo naman sila, mga insect. Takot sa mga insect din. <laughs> Takot sa mga insect. Ay. Kanyang mga drinks yan guys. Kailangan natin naka-organize yan kasi pag alis natin kanina talagang organize yan. Eh, nahulog. Eh, nag-scramble. Patay, diba? Natin ibalik sa taas. Kung uwi pa yun bago magsundo ng anak. Yan. Magbalik na tayo guys ng mga gamit dito sa taas. Yan.
I-check natin itong mga ano niya kung expired na hindi. Bago natin ibalik dito sa taas. Ito hindi pa. Ayan. Kailangan naka, ano na yan dito pa. Hindi pa naman. Ayan. Yung mga wine niya, doon natin sa sulok ilalagay. Dito natin ilalagay kasi malapit sa init. Para hindi magstay yung mga insekto.
Yan guys, napagbalik na natin ang lahat-lahat. Nasa natin kasi baka may mga naiwan na mga hukaw. Eh. Lagay tayo ganyan pag makita nila kung ano.
Sa pag-arrange ko na siya dito. Tapos ko nang nilinis. Yan. Organize na siya. Ilipat na naman tayo sa next cabinet, guys. Kasi tinatapos ko muna bago ko lumipat sa kabila. Kasi yun lang naman, no. Wala mapaglagyan ng ibababa natin. Kaya tapos na ako dito, guys. Kaya lipat na ako sa next cabinet. Ayun.